Tuwa lang din pagmasdan yung mga alaga natin dito sa bukid. Oh. Tingnan nyo. Doon sa unahan, nandiyan yung kambingan. Tapos dito naman, nandito yung gansa. Ayan yung mga gansa natin. Makain ng mga damo-damo dyan. Tapos dito sa kabila, doon yung manukan natin. Tapos nandito yung ating kalabaw. Ayan oh, kumakain ng damo yung kalabaw natin. Tapos may mga manok din dyan nakagala, yung anak niya nandun. Anak ng kalabaw, ayun oh. Babae din yon. So ayan oh. Ah, babae yun, lalaki yata yun pala. So dito sa unahan, nandito naman yung pabo natin. Yan, may mga pabo dito. Oh, tumutuka ng mga damo. Oh, yan yung maganda rin sa pabo. Bukod sa papakainin natin sila, no, kumakain din yan ng damo, dagdag rin sa pagkain nila yan. Eh, kahit mais-mais nga ang ibibigay dyan, eh okay na okay yan sa kanila hanggat sila ay free range naman. Kasi dito sa labas, nakakain din yan sila ng mga insekto, no, yung mga damo dyan, bunga ng mga punong kahoy, bunga ng prutas. Minsan yung mga niyog na dinadaga, binubutasan ng daga, nangalaglag yan, kinakain din nila yung laman yan. So, ayan. Pati yung kaimito, may kaimito doon sa unahan, mga marang, o kung ano-ano mga prutas, kinakain nila yan. Pati bunga ng aratiles, kinakain din ng mga pabo natin yan. Ayan. So dito, napaka-healthy ng biik natin. Na dumididi sa kanilang nanay ngayon. Ayan. Oh. Ah, umagang umaga pa dito sa amin. So ah, healthy pa yung init ngayong umagang to. Tapos yung baka namin nandun sa unahan. Ah, yung biik natin, oh, malaki-laki na konti. Kaya ang nanay nito, ito yung unang anak niya pa lang to. Ang maganda nito kasi may blood na to ng large white landrace. Kaya ang laki ng inahin na ito. Actually, ngayon lang kami nagkaroon ng inahin na unang ano pa lang, unang buntis pa lang ay sobrang laki na. Kasi madalas sa mga inahin naming baboy, unang buntis pa lang, maliit pa. Sa mga sumunod pa, mga siguro pangatlong anakan, doon mo na makikita na medyo malaki na. Pero ito una pa lang yan. Now, paano na lang pagdating ng after ilang anakan to, mas lumaki pa lalo tong inahin na to. No, kasi nga ito ay uh, may blood ng landrace at large white na inahin binili natin sa isang malaking farm na kilala dito sa amin. Tapos dito naman yung kambingan. Nandiyan naman yung mga kambing namin. Sa ngayon, di pa sila, sila bumaba. Maganda dito, marunong na silang tumantsa. Pag tuyo na yung damo, tsaka yan sila bumababa. Sa ganitong oras, andyan pa, relax muna sila, chill-chill muna. Ah, kasi mga damo ngayon may mga hamog-hamog pa. Oh, chill-chill muna. Pero pag gutom talaga, eh, bababa yan siguro kagabi din. Uh, nung umuwi sila, busog na busog sila. Kasi bukas lang yung pinto dyan. Pagkahapon na, umuwi yan sila ng kusa dito. Tapos pag ganito naman, maya-maya yan, bababa na naman yan sila para kumain ng mga damo-damo dun sa likuran. Uh, tapos may mga bago tayong kambing. Uh, may iba tayong kambing na bumaba na pala dun sa kabila. Ayan oh. Mga inahin kambing yan, yan yung bago nating na-acquire.
Dito sa unahan. Ito naman yung mga bagong kambing. Dito naman namin nilalagay. So ayan, kasi mag-aaway kasi yan sila pagkabago. Tapos iipon mo dun sa may kasama, isama mo dun sa kabila. So posibleng mag-aaway yan. So ito puro babae yan. Isa, ayun pa, may lima dun. O, limang inahinin yan. Tapos meron tayo ditong pinapalaking barako. Hello. Yung barako natin na mahinhin pa sa ngayon. Kasi batang bata pa. O, yan yung pampalahi natin. Para ma-upgrade natin yung mga kambing natin. O, mabait yan. Dati eh, takot na takot to sa tao. Ngayon nasanay din. O, mabait. Tsaka tingnan mo yung tenga niya. Oh. Mahaba na yung tenga niya. Ayan yung mga alaga natin dito. Si Meme. Tapos dun sa unahan naman. Ayan. Minsan naman dito ko pinapakawalan yung kambing. So, kasama ng kalabaw, baka, may baboy dito. Ang mga pabo, manok. So doon sa unahan, nandun naman yung ibang mga manok pa natin. Pero sa ngayon kasi, magkakahiwalay na sila. Tapos mamaya nito, mayang bandang hapon, mangolekta naman akong itlog kasi ilalagay ko sa incubator. Para lang dumami itong mga native chicken natin kasi maraming naghahanap ng native na manok ngayon. So ito yung focus din natin sa pagpaparami lalo. Ayan o, aratilis o. Ayan o, maraming aratilis dito. Yan. So kinakain ng manok natin yung bunga niya, no. Yan yung hinog. May mga hinog yan, no. Matamis yan. Kahit ako minsan kinakain ko yan pag gutom ako. Ayan. Kinakain din yan ng ibon. So dito sa unahan, nandito yung mga bahayan ng manok naman. Ito yung unang bahay ng manok. Ito mga sisiw, tapos doon yung medyo malaki na mga sisiw. So ito lang sila. So ngayon, hindi na dahan-dahan na natin pakawalan. No, da- kanina dito galing yung pabo. Binuksan ko na rin dyan, oh. Para makalabas na yung mga galing doon, pwede na silang lumabas dito. Ma-access na yung mga damo-damo na dito sa labas. Oh, kasi yung iba nga nandun na. Oh, malabas na dyan. So ayan. Ito yung kay Mito na nasabi ko. Pag namunga yan, yung mga nangalaglag niya ng mga sira, kinakain niya ng mga alaga namin. Yan yung mga manok. Oh, malawak-lawak pa tong damuhan dito. Itong kalabaw na maliit, anak nun. Ayan, pakawala, pinakawalan lang yan. So marami-rami pa siyang mapupuntahan dyan. Kalabaw, baka, yung baka nandun naman sa kabila, sa malayo-layo. No, so ayan yung ating update dito sa bukid. Ayan, marami pang kainin yung mga alaga natin dito. Punong-puno pa ng damo. Ah, ito naman ang kuha namin, may niyog, tapos sa ibaba may mga alagang hayop. So ayan yung ating uh, paraan dito sa bukid. At muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po.